Matapos niyo pong makita ito at ikaw ay naniniwala pa rin dito sa taong ito, suportado mo pa rin itong kuno ay butihing pastor, <laughs> may problema ka, may saltik ka. Dahil ang mga akusasyon, yung kanyang mga kahaharaping kaso, ay pawang karumal-dumal. At ito po hindi bago ah. I mean, itong mga kaso na ito ay hindi lang nagsimula noong isang taon, noong nakaraang taon. 2006 pa po itong pang-aabusong ginagawa natin si Quiboloy. At kung uulitin ko kung hindi ka pa rin naniniwala na dapat harapin, humarap sa hustisya at harapin ang batas natin si Quiboloy at magdusa pagdusahan ang kanyang mga kasalanan, kung ayaw mo pa rin sa ganyang sitwasyon, sa ganyang sistema, may saltik ka na, may problema ka na kung suportado mo pa rin itong isang ito. So the likes of Robin Padilla, the likes of Bato de la Rosa, kung sino-sino pa na nasa pwesto, mas malaki ang sira ng kukote ng mga yan. Mas malaki ang saltek ng mga taong yan. Dahil suportado at dinedepensahan pa rin itong most wanted. Katulad nga ng sinabi ni Karen Davila, na itong mga lawmakers na ito ay totoong nakakahiya para sa ating bansa. Kahihiyan kayo ng ating bansa kung kayo ay sumusuporta pa rin sa isang katulad ni Quiboloy. Siyempre, naandyan ang SMNI. Walang bago naman eh. Alam niyo naman ang SMNI, ano ho. Pero ang pinalalabas nga ng SMNI, kuno ay bumuhos daw ang suporta ng mga netizens kay Pastor Quiboloy at sa KOJC. Bumuhos daw yung suporta. Totoo lang. <laughs> Isa nababasa at naririnig natin sa social media, ano ho, mukhang napakarami po ang natutuwa na naaresto na etong si Quiboloy. Marami po ang nagdiriwang, lalo na po yung mga biktima. Sa dami ng biktima na yan. Sa dami ng mga kamag-anak ng biktima na yan. Natural lamang, mas marami yung natutuwa. Maagang pamasko, ika nga, itong pagkasakote kay Quiboloy. So, hindi totoo na bumuhos ang suporta. Ang sumusuporta kay Quiboloy ay yung mga taong katulad niya rin lang na mapang-abuso sa tingin ko. Katulad ng mga KOJC members na kung abusuhin yung mga naka-uniforming PNP ay wagas. Ganyan po. Hindi kayo mga relihiyoso. Hindi rin po sagrado yung lugar na sinasabi niyo, yung KOJC compound. Dahil lahat ng kahayupan, lahat ng kademonyuhan, lahat ng pang-abuso ay posibleng nangyari sa loob ng compound na yan. So, paano naging sagrado yan? Di ba? Yon. Naging sacrificial lamb daw para sa ating bansa. Oh, wow. <laughs> Natawa ako doon sa sacrificial lamb. O eh ano, hero na si Quiboloy. Yun ba yun? Gusto niyo bang sabihin na bayani si Quiboloy? Baliktad na talaga ang kaisipan natin. Nakakahiya tayo sa buong mundo dahil ang hero para sa atin ay ang mga taong mapang-abuso, demonyo ang kaugalian, at puro kahayupan ang ginagawa. Yun ba ang hero? Hindi ata akma, hindi ata tama. Yon, na matapang na tumindig para sa katotohanan at katarungan. Di ba nakakatawa yung mga ganitong statement? Alam niyo talaga yung salitang katotohanan at katarungan? Coming from somebody or a social media platform na SMNI para sa katotohanan at katarungan? Did you ever exist para sa mga ganitong para sa katotohanan at katarungan? Hindi. You existed para ipakalat ang kasinungalingan. You existed para ipakalat ang kademonyuhan at panggagago sa kapwa. Good luck.